Malipayo na naman ang adlaw ni Idol kasi nga bago niya iwan dito sa Iloilo ang iya nga tatlo ka mamahalon nga bike ay napalibiwan niya sa akon. Te, kay damo ang iya nga bike ate amat-amaton ta para naman matapos na sa subong adlaw blay ambot na lang gid ah, mm, padayon padayon kay man way unod akong bulsa. <laughs> Hello mga morning sa inyo mga guys, no? Baw ngayong adlaw ay iniwan sa akon ang bike na mamahalon. Baw grabe mga guys, tatlong piraso ito. Pero una ko lang pinaguha, amo na yung super caliber ni Idol nga naka micro wireless bla. Ala, micro wireless ba tawag dito? <laughs>
Inangag.
So bali ay papaubra pala ni Idol mga guys no sa mga bike niya ay papalimpyuhan daw ang mga biring-biring. Pero mga guys no, amat-amato nato nini kasi nga matagal ito matapos. Oo, sa isang adlaw mga guys kaya ko tapusin tatlong piraso. Pero grabe, ah, kapoy-kapoy ginaya oh, totoo ginamay lang gani kaya ari si Buya Lublak nagatimbang-timbang sa ako may video-video ba. Thank you so much talaga sa imo Buya Lublak ha. Kung wala si imo ate wala mang kundi oh. <laughs> Tampuwaw. Pag-overall kasi mga guys, no, ang mahirap man lang dito, ang pagkuskus talaga. Buti na lang andyan yung amigo ko nga gwapo, no, gibuligan niya ako. Siya ang nagsasabo, nagpapabula-bula, bla, para naman malimpyo ang bara-bara niya. Tapos ako naman dito, ate busy sa pagkuskus sa mga kiki nga pwede naton hukson, oo. Tingnan naman ninyo mga guys, oh, nan. Gaabang-abang sa ako ng duwa ka bike ngayon nagsunod sa ulubrahon. Te, white up mahimo da. Ah, padayon, no, sige, anuta. Ito na nga ni mga guys, so naglagay na tayo ng papadanlog matapos nating piswita ng tubig-tubig at tangin-angin, no, para naman mamaya may babalik na natin yan. Pero bago yan, ate butang tanay sang papadanlog sa iya pal. So oh, mga guys, sa mga nagapamangkot, ano ang iya nga wheelset ng super caliber ni Idol ay Industry nine po. Abaw, kabalo mga presyo sinagalupok.
Wow!
So ayan na nga ni mga guys, so natapos na tayo sa paglimpyo ng super caliber. Dito naman tayo sa kanya Trek Madon. Sos Mariosep nga color namin namin pula-pula, bla na gumamila. Ay. So ang bike na ito mga guys, no, ang group set pala dito ay Ultegra na wireless mga guys. Diyos ko Mariosep Marimar, kamalmaan sa iya pisa-pisa. Yun di puta, mamuyayaw ka na iya laba-laba sa mga presyo yan iya. Pero hindi ko na magmitlang sa inyo ah. Kaya obligasyon ta didre malimpyuhan lang oh. <laughs> So sabi sa akin ni Idol mga guys, no, pag malimpyuhan daw naton tanan ang iya nga chain di na naton ibalik kasi nga tataguon niya ito. Oh, nabatian ninyo, tataguon niya kasi nga hindi niya pwedeng ilagay ito kasi pag ilagay niya ito tapos iniwan niya lang sa ilabalay at ilabalaban, matuktukan.
Wow!
So para hindi mga guys kalawangin ang iyang chain, no, ah, siyempre ang bali sa Idol sa ako, isulod ko lang to sa plastic kay luman niya lang daw sa oil kung magpuli siya. Ate okay, ah, kabalo mga guys no nga ang idol tani nga tagiya sa bike sinibala ay ala nags ano nagsasakay ng barko o baruto, ah, basta kabalo na kamo na kung ano braya. <laughs>
Pumasok ka.
So yan na nga ni mga guys, no, nabatian naman ninyo siguro ang uni-uni sang hub ni Idol. Oh, D T Swiss mga guys ang iyang hub. Tapos ito na, ibabalik na natin mga guys, matapos na natin limpyuhan, no, para naman may susunod na naman tayo na mamalon man Japon nga bike. Agay, ito na, dugma pinarilo mga guys. Oh.
Wow!
D T Swiss man ang wheelset, abaw. <laughs> Bungga-bungga gini ang bike ni Idol mo. Kaya matamato naman naton mga guys sa pagbungkag para naman mamaya-maya malimpyuhan na naton ang iyang ha, mga biring-biring. Baw, shout out talaga sa Idol ni nga tagiya, no. Boss, thank you so much sa pagpalimpyo sa akon ha. Baw, grabe. Tabes gid ang imo nga bike blast.
Sana all.
So habang nag-uugas mga guys, si Boy Alublak na kanyang frame set, no. Ako naman dito nagbubungkag na kanyang mga biring-biring, oh. Baw, grabe ang iyahab dire mga guys. Oh, D T Swiss mangyapon, no. Naka-ratchet type yan mga guys, ha. So ito na, matapos natin bungkagin, pakita ko muna sa inyo para naman mamangha mga mo eh. <laughs> Mamangha gid ya, ay ambot na lang gid ah.
Gago!
So yan na nga ni mga guys, so matamaton tala sa paghukas ang yasilyo kasi nga ah, lilimpyuhan na ni Maninoy ninyo. Pero mayo lang gani kay ari si Boy Alublak, oh, badulantang gulay si Maninoy ninyo sa muning nga oras bala. Bisan ka piswit-piswit ko na tubig kagang hinangin ba, grabe. Gakudog-kudog na dang unod ko sa kakapoy ba. O, isipon nyo bala, pila kabilog ang limpyuhan sa isa kadlaw ba. Grabe, mayo lang gani kay ting positive kita aba. <laughs>
Sound check natin yung three eighty.
At dahil nga na-subject na natin mga guys, no, ang hub ni Idol. So ito na nga de, nababalik na nato ng iya mga pisa-pisa. Baw, limpyo-limpyo na ni nga ako no braya, baw te. Huwag ka mo kabalo mga guys, no, sa muni nga oras. Ginapanumdum ko na ko magkano ang ititip ni Idol sa akon. <laughs> Makum mukhang pira man talaga ako, pero okay lang, importante ah, buta bulsa ta, agoy. <laughs> So matapos natin mga guys, no, limpyuhan ang head parts ni Idol, no, siyempre ibabalik na naton ang mga wala pa na balik. Oo, lantawa yung final moments niya, baw, grabe. Limpyo-limpyo, lipay-lipay si Idol pag-abot niya, bumayo lang gabit-bit na sa isang budget niya. Oo. <laughs> The best, lipay-lipay ko ba. So yan na nga ni mga guys, so bago matapos ang video na ito, magpapasalamat muna ako sa inyo, no. Thank you so much sa walang humpay na pag-follow sa aking page. Sana ay ma-share nyo ang aking video. And then sa kay boss, halong kagid boss ha, sa paglakat sa imo nga obra. And then halong ka man kay ma'am kayo. Nalatawa ka bantay-bantay nga ngirit-ngirit lang sa simo. Mm, way sa kabalo kung magkano presyo. O sige na, paalam na dol. God bless sa inyo. Paalam na po. And then I love you all. Bye-bye. <laughs>